Ayan po, uh, bumisita ulit ako sa isang customer namin. May pagkain po kayo? Bali, itong pan na ito, uh, sila po yung na-deliver namin last December twenty-eight, twenty twenty-one. So ngayon, pinasyalan ko kasi mag, magti three months na rin, and yun, nakita ko medyo malalaki na yung kanilang ano, malapit nang ibenta. Kasi yun nga po, uh, pag magnenegosyo po kayo ng hito, three months nyo lang po aalagaan. Depende po dun sa size ng fingerlings na kinuha nyo. Yan. So kadalasan naman, uh, three months bago po makapag-harvest. And then ito na po yung sa kanila. Malapit na siyang ma-harvest. Ito po yung malalaki.
Oo, dito. May mga malalaki dito.
Ayun, medyo busog po yung mga alaga nilang hito kaya hindi natin makita. Pero nung nag-order po sila sa amin December twenty-eight is mga nasa three inches po siya, three to four. And ngayon po, uh, malalaki na sila and baka March twenty-eight ay pwede na silang i-harvest. Bali, ito po ay bagong umpisa lang po nila, bali beginner lang din po sila. Ang in-order nila sa amin ay one thousand five hundred pieces na fingerlings. And balak pa nilang mag-order ngayon dahil para at least pag mabenta na nila yan, may nakasuporta na pong bagong aalagaan nila. So malapit na, pwede na rin silang ulamin kasi malalaki na rin eh. Yan, pagkapunta ko doon may mga tatlong piraso na ang isang kilo. So bali kasi yung nasorting nila yung sa kabila mas malalaki tapos kumpara dito sa kabila. Ayan. So si sir po, bali first timer sila eh. Ngayon naging kabisado na nila yung pag-aalaga ng hito. And pagka kinaya ng budget, dahil malawak pa yung kanilang ano farm, pwede rin silang gumawa ng, ng earth pan. Ayan, para yung mga mabilis lumaki na manggagaling sa kanilang concrete pan ay ilalagay nila dun sa kanilang earth pan. Ayan. Yan, malalaki na sila. So pwede na siyang ulamin. Yan. Wala pa siyang three months. Magti three months siya sa March twenty-eight.